Habang nasa kanilang pribadong villa sa Seminyak, Bali, tinitigan nina Leo at Mia ang paglubog ng araw. Ang mga kulay ng kalangitan ay parang pinintahan ng isang dalubhasang pintor. Ang mga kulay na ito mula sa malating kahel patungo sa pulang-pula ay sumasalamin sa pribadong infinity pool na nasa harap nila. Ang bawat dampi ng hangin ay may dalang amoy ng mga bulaklak na frangipani na nakatanim sa hardin. Ito ang kanilang pangarap na bakasyon, ang pinakahiintay na pagtakas mula sa nakakabinging ingay at nakakapagod na trabaho sa Maynila. Si Leo, isang arkitekto, ay naglaan ng maraming buwan sa pagtatrabaho ng walang pahinga. Ang kaniyang mga kamay, na karaniwang abala sa mga blueprints at CAD designs, ay nakayakap ngayon sa balikat ni Mia. Si Mia naman, isang marketing manager, ay naging biktima ng burnout mula sa walang katapusang deadlines at presentations. Para sa kanila, hindi lang ito basta bakasyon, kundi isang paghahanap ng kaluluwa. Isang pagkakataon para sa kanila na magkonekta muli sa isa't isa at sa kanilang sarili. Sa loob ng kanilang villa, napapalibutan sila ng karangyaan at kapayapaan. Ang sahig ay yari sa matitigas na kahoy na may amoy ng sandalwood. Ang bawat kagamitan mula sa mga unan na yari sa pinakamagandang tela hanggang sa mga palamuti na gawa sa lokal na sining ay nagdaragdag sa kapayapaan ng kanilang kapaligiran. Nakatambay lang sila buong araw, nag-uusap at nagpaplano ng kanilang kinabukasan. Pinag-uusapan nila ang posibilidad na magpakasal, ang pangarap na magkaroon ng sariling bahay, at ang pagtatayo ng pamilya. "Hindi ko akalain aabot tayo rito, Leo," bulong ni Mia, nakasandal ang ulo sa balikat ni Leo. "Sobrang totoo na parang isang panaginip." "Hindi ito panaginip. Totoo ito. At gagawin natin ang lahat para maging totoo ang mga pangarap natin." Ang mga araw ay dumaan ng mabilis, puno ng mga karanasan na nagdagdag sa kanilang pag-ibigan. Nagbisikleta sila sa paligid ng mga palayan sa Ubud. Nag-aral na mag-surf sa Echo Beach at pumunta sa mga lokal na merkado para bumili ng mga sariwang prutas at pampalasa ng walang hanggan.
Ang bawat sandali ay isang alaala na kanilang pinananatili sa kanilang mga puso. Ang bawat isa sa kanila ay mas lalo pang nahulog sa pagmamahal sa isa't isa, sa paghahanap ng kagandahan at kalayaan sa isa't isa. Hindi nila alam na ang kapayapaang ito ay pansamantala lamang. Ang pag-asa sa hinaharap ay malapit ng matabunan ng kadiliman. Ang paraiso ay malapit ng maging impyerno.
Isang gabi, matapos nilang mag-ikot sa mga night market ng Seminyak, nagdesisyon silang bumalik sa villa. Ang simoy ng hangin ay puno ng amoy ng sate at bumbu kacang, at ang mga ilaw mula sa mga kalye ay nagbibigay ng kakaibang ganda sa kanilang paligid. Habang kumakain sila sa isang warung o simpleng kainan, napansin ni Leo na may kakaiba. Ang dating masigla at maingay na paligid ay unti-unti nang nananahimik. Ang mga ngiti sa labi ng mga tao ay napalitan ng pag-aalala. Hindi nagtagal, nagsimulang tumakbo ang ilang tao, hindi malinaw kung bakit. May sumisigaw, ngunit ang mga boses ay nagiging pira-piraso dahil sa distansya at gulo. Hinila ni Mia si Leo pabalik sa villa. "May kakaiba, Leo," bulong niya. "May masama akong pakiramdam." Nang makarating sila sa villa, agad na binuksan ni Leo ang TV na karaniwang hindi nila ginagamit. Ang balita ay tungkol sa isang bagong sakit na kumalat sa Jakarta. Nagiging agresibo raw ang mga taong tinamaan ng sakit na ito. Ang mga anchor ay nag-uulat ng may takot sa kanilang mga mata. Ipinapakita ang mga footage ng mga taong nagtutulakan at nag-aaway sa mga kalye ng Jakarta na para bang naglalaro ng isang bangungot na laro. "Isang matinding lagnat na may kasamang pagkawala ng kontrol at matinding pagka-agresibo," sabi ng news reporter. "Pinapayuhan ng publiko na manatili sa kanilang mga bahay at iwasan ang mga pampublikong lugar." Biglang nag-iba ang tono ng ulat. "May mga ulat na nagkukumpirma na ang sakit ay umabot na sa Bali," sabi ng reporter. Agad na bumalot ang takot sa katawan ni Mia. "Hindi ito totoo, di ba?" bulong niya kay Leo. "Hindi ito totoo." Sa kalagitnaan ng balita, biglang nawalan ng signal ang TV. Nag-iba ang ilaw ng screen at naging static. Hinawakan ni Leo ang remote, sinubukan niyang ibalik ang signal, ngunit walang nangyari. Sinubukan niya ring i-check ang kanyang cellphone, walang signal. Ganon din ang sa kay Mia. Parang nabura ang lahat ng koneksyon sa labas ng mundo. Naputol ang lahat ng linya ng komunikasyon.
"Hindi na tayo makatawag sa pamilya natin," sabi ni Mia, naluluha. "Hindi na tayo makatawag para humingi ng tulong." "Huwag kang mag-alala," sagot ni Leo. "Baka pansamantala lang ito. Baka nag-overload lang ang network." Ngunit sa kanyang puso, alam ni Leo na may mas malaking problema. Ang kanilang paraiso ay biglang naging kulungan. Ang kapayapaan na kanilang naramdaman ay napalitan ng takot. Ang mga tunog na naririnig nila sa labas ng kanilang villa, mga sigaw, mga sirena at mga pagsabog ay hindi na ordinaryong tunog ng gabi. Nagsimula na ang bangungot. Nagsimula na ang kanilang pagsubok. At sa oras na iyon, tanging ang isa't isa lang ang kanilang sandalan. Hindi pa nila alam, pero nagsimula na ang bangungot.
Kinabukasan, ang dating mapayapang gabi ay pinalitan ng isang umagang puno ng lagim. Ang kaluskos na mga dahon sa hardin ay nabalot ng mga tunog ng sirena, putok ng baril at mga sigawan ng takot. Kahit sa loob ng kanilang saradong villa, narinig nina Leo at Mia ang mga tunog na nagmumula sa labas. Nabalitaan nila mula sa radyo ay nawawala ang signal, na ang sakit ay umabot na sa buong isla ng Bali. Nagkaroon din ng mga ulat ng mga taong nagtatakbuhan sa mga kalsada na parang wala sa katinuan at mga pag-aaway na nagaganap. Isang matinding outbreak ng isang di kilalang virus ang nagaganap. Pinapayuhan ng lahat na manatili sa kanilang mga tahanan at iwasan ang mga pampublikong lugar, sabi ng boses sa radyo. Biglang nawala ang signal ng radyo at napalitan ito ng static na ingay. Nagpasidya si Leo na silipin ang bintana. Dahan-dahan niyang sinilip ang kurtina. "Mia, halika, tingnan mo ito," sabi ni Leo. Sa labas, nakita nila ang mga taong tumatakbo, nagtatalunan at sumisigaw. May mga sasakyan na nagbanggaan at ang mga taong nakasakay ay lumabas, nagtatakbuhan at nagkalat ang mga taong mukhang patay pero naglalakad. May isang lalaki na sugatan at duguan at bigla siyang bumagsak sa lupa. Akala ni Mia ay patay na ang lalaki, pero nagulat sila nang tumayo ito ulit. Ang lalaki ay tumakbo at hinabol ang iba pang mga tao. May isang babae siyang naaabutan at ito ay kinagat niya sa leeg. "Zombies!" bulong ni Leo. "Ang mga zombie ay totoong buhay." Sa harap ng kanilang gate, may dalawang lalaki na nag-aaway. Ang isa ay may hawak na kutsilyo. Sinugatan niya ang isa at ang dugo ay tumilamsik sa sahig. Tumakbo ang lalaki.
Ang sugatan ay nanatili sa lupa, humahakbang-hakbang at nag-uumpisang magbago. Ang kanyang mga mata ay naging puti at ang kanyang balat ay naging kulay abo. Biglang tumayo siya at tumakbo siya sa direksyon ng isang pamilya na nagtatago sa isang sulok. Sumigaw ang pamilya. Nakarinig sila ng mga kalampag at mga ungol ng paghingi ng tulong hanggang sa wala na silang naririnig na ingay mula sa pamilya. Hindi na sila nakakarinig ng anuman kundi ang tunog ng kanilang sariling paghinga. Hindi nagtagal, nakita nila ang ilang mga sundalo na naglalakad sa kalsada, may hawak na mga baril. Biglang may isang babae na tumalon mula sa isang kotse at kinagat ang isa sa mga sundalo. Binaril siya ng ibang sundalo, ngunit huli na. Ang sundalo na kinagat ay bumagsak sa lupa. Tumayo siya, nagbago ang kanyang itsura at sumigaw. Ang kanyang mga mata ay naging puti at ang kanyang mukha ay naging parang halimaw. Siya ay naging isang zombie. Ang mga sundalo ay nagtakbuhan, ngunit huli na. Ang kanilang mga kasama ay naging zombie na rin. Naging malinaw na ang kanilang villa ay hindi na isang paraiso kundi isang kulungan. Ang kapayapaan na kanilang naramdaman ay napalitan ng takot. Ang tunog na naririnig nila sa labas ng kanilang villa, mga sigaw, mga sirena at mga pagsabog ay hindi na ordinaryong tunog ng gabi. Ang buong paligid ay nabalot ng mga sigaw at ng mga daing ng mga taong humihingi ng tulong at ng mga pagsabog at putok ng baril at ng kaguluhan.
Dahil wala na silang mapupuntahan, nagdesisyon sina Leo at Mia na maghanap ng iba pang nakaligtas. Ang kanilang villa na dating kanlungan ay naging isang delikadong lugar. Hindi na sila makatagal sa loob dahil sa nararamdaman nilang takot at kawalan ng pag-asa. Nag-impake sila ng mga mahahalagang gamit tulad ng flashlight, tubig, at mga pagkain na hindi madaling masira. Nagbalot din sila ng mga gamit na pwedeng ipangdepensa, tulad ng kutsilyo sa kusina, pamalo sa golf na nakita ni Leo sa storage room ng villa at isang maliit na palakol. "Hindi ko akalain na gagamitin natin ito," bulong ni Mia, nanginginig ang boses. "Hindi ako makapaniwala na nangyayari ito." Sa pag-alis nila, pinili nila ang daan na palihim at malayo sa mga pangunahing kalsada. Naglakad sila sa mga eskinita at mga bakanteng lote para maiwasan ang mga zombie. Sa bawat sulok, kailangan nilang mag-ingat. Nakita nila ang mga sasakyan na nakatumba, mga tindahan na nasira at mga bangkay na nakakalat sa sahig.
Ang dating maaliwalas na tanawin ng Bali ay napalitan ng isang eksena mula sa isang horror movie. Ang simoy ng hangin ay hindi na amoy ng bulaklak, kundi amoy ng dugo at sunog. Habang naglalakad, bigla silang nakarinig ng tunog mula sa isang eskinita. "Mia! Takbo!" sigaw ni Leo. Tumakbo sila. Isang grupo ng mga zombie ang humahabol sa kanila. Sa gitna ng kanilang pagtakbo, nakasalubong nila ang isang grupo ng mga tao na may dalang mga armas. "Saan kayo pupunta?" tanong ng isa sa kanila. "Huwag kayo magpanik. Sumama kayo sa amin." Ang kanilang pinuno ay isang lalaki na may matipuno na pangangatawan at may mga galo sa mukha. May kasama siyang isang babae na may dalang baril. Hindi nag-alinlangan sina Leo at Mia. Sumama sila sa grupo. Ibinahagi nila ang kanilang mga karanasan at ang kanilang mga plano. "Nagpaplano kaming pumunta sa pantalan sa Timog," sabi ni Leo. "Baka may natitira pang bangka." Ngunit ang leader ng grupo ay nagbabala sa kanila. "Delikado ang pantalan, puno na ng mga zombie," sabi niya. "Dapat tayong mag-ingat." Sa huli, nagdesisyon silang maglakad sa kagubatan. Mas mahirap ang daan na ito pero mas ligtas. Dito nagsimula ang kanilang paglalakbay. Isang paglalakbay na puno ng pagsubok, pag-asa, at pag-ibig. Hindi pa nila alam pero ang kanilang paglalakbay ay magiging isang labanan sa pagitan ng buhay at kamatayan. Isang labanan na magbabago sa kanilang mga buhay at sa kanilang relasyon ng walang pag-aalinlangan.
Sumama sina Leo at Mia sa grupo na pinamumunuan ni Nico, isang dating tour guide na sanay sa kagubatan, at kasama si Lola Marta, isang matandang babae na may matibay na pananampalataya. Ang grupo ay binubuo rin ng isang mag-asawang taga New York na sina Jake at Sarah na nagbakasyon din sa Bali. Lahat sila ay may iisang layunin, makatakas sa Indonesia sa pamamagitan ng dagat. Ngunit para marating ang pantalan sa timog, kailangan nilang dumaan sa makapal na kagubatan. Ang paglalakbay sa kagubatan ay isang malaking pagsubok. Ang daan ay baku-bako at masukal na halos hindi makita ang sinag ng araw. Ang bawat kaluskos ng dahon at bawat tunog ng hayop ay nagbibigay ng matinding kaba. Dahil sa pagod at gutom, unti-unting nawalan ng pag-asa ang iba. Si Sarah, ang magandang babae mula sa New York, ay nagsimulang umiyak. "Hindi ko na kaya," bulong niya. "Gusto ko nang umuwi."
"Huwag kang sumuko," sabi ni Mia. "Makakarating tayo sa pantalan." Biglang huminto si Nico. "May problema tayo," bulong niya. "May tulay na dapat nating daanan." Ang tulay ay luma at sira-sira at sa ibaba ay may mabilis na agos ng ilog. Sa kabilang dulo ng tulay, may isang grupo ng mga zombie na naghihintay. Sila ay parang mga anino na naglalakad, may mga mata na walang buhay at may bibig na parang gustong kumain. "Kailangan nating tumawid," sabi ni Leo. "Wala tayong ibang daan." Ngunit habang tumatawid sila, biglang nangyari ang hindi inaasahan. Ang isang bahagi ng tulay ay nabasag. Si Lola Marta na nasa likuran ay nahulog pero nakakapit sa gilid ng tulay, ngunit may isang zombie ay humabol sa kanya. Nakagat siya ng zombie sa braso. Sumigaw siya ngunit huli na. "Tumakbo na kayo!" sigaw ni Lola Marta. "Huwag niyo akong isipin. Huwag niyo akong balikan. Hindi na ako makakaalis." Nais ni Mia na tulungan siya, ngunit pinigilan siya ni Leo. "Wala na tayong magagawa," bulong ni Leo. "Kailangan nating magpatuloy." Ang desisyon ay mahirap, ngunit kailangan nilang magpatuloy. Ang pag-asa na makatakas ay ang nag-iisa at ang kanilang natitirang sandalan. Nagpatuloy sila sa pagtakbo. Iniwan si Lola Marta sa gitna ng kagubatan. Nakita nila na ang matandang babae ay unti-unting nagbago, naging isa sa mga zombie. Ang kanyang mukha ay nawalan ng kulay at ang kanyang mga mata ay naging puti. Ang huling sigaw niya ay naging isang bulong na walang laman. At sa sandaling iyon, alam ni Mia na sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang desisyon ay hindi madali.
Matapos ang 2 araw na paglalakad, puno ng pagod at gutom, nakarating sina Leo, Mia, at ang kanilang grupo sa dulo ng kagubatan. Sa wakas, nakita nila ang dagat. Ang malaking asul na dagat na dati simbolo ng kapayapaan ay ngayon ay simbolo ng pag-asa. Ngunit ang pantalan ay hindi tulad ng inaasahan. Puno ito ng mga bangkay at mga zombie na naglalakad. Ang mga bangka ay nasisira at ang iba naman ay nakakabit sa mga pier. Nag-isip si Leo ng ibang paraan. "Kailangan nating maghanap ng isang bangka na walang zombie." Napansin niya ang isang bangka sa malayo. Ito ay isang fishing boat na may kulay na asul at puti. Walang zombie sa bangka.
"Tara, doon tayo!" sigaw ni Leo. Ngunit ang daan patungo sa bangka ay delikado. Kailangan nilang dumaan sa mga bangkay at mga zombie. Nagdesisyon si Nico na magpadala ng dalawang tao para tingnan ang bangka. Ngunit walang sumagot sa kanyang tawag. "Kailangan nating mag-ingat," bulong ni Nico. "Ang mga zombie ay mas mabilis na ngayon." Biglang may sumabog. Ang grupo ay nagtakbuhan, ngunit huli na. Ang mga zombie ay nasa lahat ng direksyon. Sa gitna ng gulo, si Nico na may dalang baril ay binaril ang ilang zombies, subalit naubusan siya ng bala. Si Leo at Mia, kasama ang iba pa, ay gumamit ng kanilang mga kutsilyo at mga pamalo. "Huwag kayong mag-alala," sabi ni Mia. "Magtatagumpay tayo." "Tara na, bilisan natin," sigaw ni Nico. Nagtakbuhan sila patungo sa bangka. Ang kanilang pagtakbo ay nagiging isang labanan para sa kanilang mga buhay. Ang bawat sandali ay mahalaga. Ang kanilang huling pag-asa ay nasa bangka. Ang kanilang huling pagkakataon na makatakas sa impyerno na ito. Ang kanilang huling pag-asa ay ang bangka. At sa sandaling iyon, alam ni Mia na sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang desisyon ay hindi madali.
Habang tumatakbo sina Leo, Mia at ang kanilang grupo patungo sa fishing boat, biglang nag-iba ang takbo ng sitwasyon. Ang pantalan na inakala nilang ligtas ay naging isang bitag. Mula sa mga tagong sulok ng mga pier at sa likod ng mga nasirang bangka, biglang lumabas ang isang malaking grupo ng mga zombie. Hindi sila naglalakad ng mabagal, kundi tumatakbo ng mabilis tulad ng mga mandaragit na gutom na gutom. "Tumakbo kayo!" sigaw ni Nico, na nasa unahan bago niya inasinta at pinaputok ang kanyang baril. Sunod-sunod niyang binaril ang mga zombie na nasa kanilang direksyon, ngunit huli na. "Naubusan na ako ng bala!" sigaw niya habang itinapon ang walang laman na baril. Si Jake, na nasa likuran, ay nabigla nang makita niya ang isang zombie na biglang lumabas mula sa ilalim ng isang nasirang bangka. Kinagat siya ng zombie sa binti. Sumigaw si Sarah at tumakbo siya palapit sa kanyang asawa. Sinubukan niyang tulungan siya, ngunit huli na. "Huwag kang lumapit, Sarah!" sigaw ni Jake. "Umalis ka na!" Ngunit hindi siya nakinig. Biglang kinagat siya ng isa pang zombie sa balikat.
Si Leo at Mia, kasama ang iba pa, ay gumamit ng kanilang mga kutsilyo at mga pamalo. Si Leo gamit ang palakol ay pinutol ang ulo ng ilang zombie. Si Mia gamit ang kutsilyo ay sinaksak ang dibdib ng mga zombie. "Huwag kayong huminto!" sigaw ni Mia. "Kailangan nating makarating sa bangka!" Sa gitna ng labanan, biglang may sumalakay kay Mia. Isang babaeng zombie ang tumalon mula sa isang sirang bangka at inasinta si Mia. Sumigaw si Mia, "Leo, tulungan mo ako!" Ang mga mata ni Leo ay biglang nagbago mula sa takot patungo sa determinasyon. Walang pag-aalinlangan, lumapit siya at pinalo ang zombie. Ngunit habang ginagawa niya ito, isang zombie ang dumating sa likod niya at kinagat siya sa braso. Nagulat si Mia at tumakbo siya palapit kay Leo. Ang braso ni Leo ay nagdudurugo at ang kanyang mukha ay nawala ng kulay. "Takbo na! Huwag mo na akong isipin! Hindi ko na kaya," sabi ni Leo, nagdudurugo ang braso. Hindi tumakas si Mia. "Hindi kita iiwan," sabi ni Mia. "Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan." Hinila ni Mia si Leo. "Kailangan nating pumunta sa bangka," sabi ni Mia. Ang braso ni Leo ay masakit at ang kanyang mga binti ay nanghihina. Ngunit pinilit niya ang kanyang sarili. Kailangan niyang magpatuloy para sa kanyang mahal na si Mia. Sa kanilang pagtakbo, nakita nila ang iba pa nilang kasama. Si Sarah ay umiiyak habang hawak ang kamay ng kanyang asawa na si Jake na ngayon ay isa ng zombie. Si Nico ay nakikipaglaban pa rin sa mga zombie. "Umalis na kayo!" sigaw ni Nico. "Aalis na rin kami, huwag kayong mag-alala." Nakarating sila sa bangka at agad na binuksan ni Leo ang makina. "Mia, sa loob ka!" sabi ni Leo. "Bilis!" Hinalikan ni Mia si Leo sa labi. "Mahal na mahal kita," sabi ni Mia. Sa wakas, umandar ang bangka, ngunit ang kanilang pag-alis ay hindi pa tapos. Sa kanilang likuran, nakita nila ang mga zombie na tumatakbo, nagtatakbuhan at nagpapaputok. Ang ilan sa kanila ay tumatalon sa tubig, sinisikap na sumunod sa kanila. Ang kanilang huling pag-asa ay nasa bangka. At sa sandaling iyon, alam ni Mia na sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang desisyon ay hindi madali.
Naging mahirap ang pagtakas. Ang maliit na fishing boat ay mabilis na lumalayo sa pantalan. Naiwan ang kaguluhan sa lupa.
Habang nagmamaneho si Leo, napansin ni Mia na unti-unting nag-iiba ang kanyang itsura. Ang kanyang braso na nakakagat ay namumutla at may itim na ugat na kumakalat sa kanyang balat. Ang kanyang mga mata na dating kulay kayumanggi ay nagsisimulang magbago, nagiging puti. "Mia, kailangan mo akong iwan dito," bulong ni Leo. Nahihirapan siyang magsalita. "Huwag kang mag-alala, magiging maayos ako." Ngunit alam ni Mia na hindi na magiging maayos si Leo. Ang kanyang katawan ay nanginginig at ang kanyang mukha ay nawawalan ng kulay. Nagpatuloy siya sa pagmamaneho, ngunit ang kanyang mga kamay ay nanghihina. "Hindi," sabi ni Mia, "hindi kita iiwan." Lumapit siya kay Leo at hinawakan ang kanyang mukha. "Magiging maayos ka, Leo. Magiging maayos tayo." Biglang huminto ang bangka. "Ano ang nangyari?" tanong ni Mia. Ang makina ay patay na. Sinubukan ni Leo na i-start ito, ngunit walang nangyari. "Nawalan tayo ng gasolina," sabi ni Leo. "Huli na ang lahat." Tumayo si Mia at tinignan ang dagat. Sa malayo, nakita niya ang mga zombie na tumatalon sa tubig, sinisikap na lumangoy. Sila ay parang mga anino na naglalakad. May mga mata na walang buhay. "Leo," bulong ni Mia, "kailangan nating mag-swimming." "Hindi," sabi ni Leo, "hindi ko na kaya." Naramdaman ni Mia na si Leo ay nagsisimulang magbago. Ang kanyang mga mata ay naging puti at ang kanyang mukha ay naging parang halimaw. Hinalikan ni Mia si Leo sa labi. "Mahal na mahal kita," sabi ni Mia. Ang huling salita ni Leo ay, "Mahal na mahal din kita." Ang kanyang tinig ay nag-iiba, naging isang bulong na walang laman.
Napahagulgol nang malakas si Mia. Di niya alam ang gagawin. Nagpatuloy na palutang-lutang ang kanilang bangka sa dagat dahil wala na itong gasolina. Habang si Mia ay nakatingin sa malayo, may napansin siyang tila isang barko. "Coast Guard! Ligtas na tayo, Leo!" Nagtatalon sa tuwa si Mia at tinawag niya si Leo. "Leo, tignan mo! Ligtas na tayo! Papalapit na ang barko ng Coast Guard!" Subalit, walang Leo na sumagot sa kanya.
Tumingin siya sa likod at inikot ang buong bangka. Ngunit mag-isa na lang siya. Wala na si Leo. Wala na.